I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang bawat achievements na natatanggap ngayon ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Dahil kahit wala pa nga December ay meron na nga ang Christmas Station ID ang Netflix na kung saan ay nandito nga at spotted ang couple. Narito nga guys sa nasabing clip. Narito nga guys ang bawat komento ng mga bablis. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano sa mga susunod na araw pa. Dahil marami pa talaga tayong makikita at mga achievements na matatanggap ng ating couple.